Okay. Princess Mansion. Kasing ganda ng jowa mo.
Crush lang meron.
Sana all my crush. <laughs> Sa MX359. Dito yung view. So ayun guys, pupunta tayo ngayon ng Casile, magtatambay lang tayo doon. Bumili lang kami ng Bonamine kasi may kasama kami ditong hiluhin. Ayun, nasa likod. Ayun, si Bryce. Tatambay lang kami doon, gusto daw kumain ni Bryce ng lomi. Yung kasama ko nga pala, yung cameraman ko si Brayden. Sa likod si Bryce. Saka si Mrs. Ayun guys, kakaliwa tayo dito. iMall Canlubang. Dito kasi ang daan natin, pwede kasi wala tayong sticker ng Carmel Ray. Kung meron sana, pwede tayong mag-shortcut doon. Dahil wala, ikot tayo. Yan, iMall, Canlubang. Silip lang naman tayo doon sa Casile. Yung madalas natin dinadaanan, papunta tayo Tagaytay, Fantasy World, Kaybiang Channel. Ngayon ka pa lang sa aking channel, eh, huwag kalimutan mag-subscribe. And hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa ating video. So hindi naman tayo magagala kung saan, doon lang tayo sa tabing kalsada. Magmumukmuk tayo doon sa gilid. So ayun guys, nakikita nyo, yung pila na yan, wala pa tayo sa pier. <laughs> Nandito pa tayo ngayon sa papasok ng Carmel Ray Industrial Park. So traffic, gawa ng kita mo yung kalsada dyan, no? Ang daming lubak. Kaya nagbabagal talaga mga sasakyan dito. Ito yung problema dito eh. Yung mga lubak kaya nagpapabagal. Dagdagan pa ng maraming truck. Kaya ganito ka-traffic to dito lagi. Lalo na pag yung rush hour, uwian, kaya papasok. Nako, Diyos ko po. Masasabi mo na parang natagpuan mo na ang iyong forever. Kasi parang hindi ka na makakaalis sa tawag dito, sa pwesto mo. Maganda lang siguro dito pag may jowa ka. Okay lang na hindi ka na bumaba. Diba? So, ito, tingnan mo dito sa bandang kanan, yung ginagawa, oh, di ba, ang lalim.
So buti naman. Kasi ang lawak niya, no? Sayang yung space na yan sa kanan. Hindi man yan mapakinabangan ng maayos. So ayun, yung diretso na yan, yun yung pa-Carmel Ray main gate. Dito yung Phoenix. So yung papunta ng Terry Lay, then Casile, ganyan. Or papunta ka ng Nuvali. So dito ka dumaan. So update ko kayo mamaya guys, kung saan na tayo banda. Alright, dito na tayo sa Rotonda. So pag nandito ka na sa Rotonda, unang liko, yun ay papuntang Nuvali. Pangalawa, papuntang Casile. So dito tayo pangalawa. Kakanan tayo dito. Di ba familiar sa inyo tong area na to? Dito tayo madalas dumadaan pag yung pupunta tayo ng yun, Marcos Mansion. Okay. Marcos Mansion. So dire-diretso lang tayo. Oh, bagal ko ba? So ayun, paahon na tayo. Oh, dire-diretso na to, ahon hanggang doon sa dulo.
Apat lang tayo kaya siguro malikot.
Oo, kaya matagtag kasi magaan yan. Magbukas tayo ng bintana, magpatay tayo ng aircon kasi malamig na dito. Yun oh, lamig ng hangin oh.
Lalong lumamig. Teka lang.
Ito lang naman yung pinakamahabang ahon dito. Pagdating doon, medyo may konting relax na. Ah, tingnan mo yung mga view dito.
Teka lang.
Ganda na ng view. Kasing ganda ng jowa mo. Kung may jowa. Yan, may mga crush lang.
Crush lang meron.
Wow, my crush. <laughs> Sana all my crush. <laughs> May crush na daw si Brayden.
Wala pa, joke lang yun.
Ah, wala pa, joke lang. Okay lang. Natural lang yun. So, medyo maaraw pa. Ano pa kasi? 3:45. So, ayun, may relax. Tapos ahon ulit. Doon tayo mamaya sa baba kakain. Tatambay lang tayo dito saglit. Ayun, tatambay lang muna tayo dito. Gutom na. So, baba tayo. Doon tayo sa baba. May nakita kong Lomihan doon sa baba. Parada tayo. So, shoutout nga pala sa may-ari ng van. Kina Mr. and Mrs. Ellen and Nick Andal. Yeah. <laughs> So, kakain tayo dito ng Lomi sa MX359.
Yun, no? Akyat tayo dito. So dito yung view. Ay, sasakyan natin. Meron daw ditong pwesto sa taas. Sa taas taas.
Magbabayad.
Maya na lang. Sige po. Alright. Lamig ah. Malamig ah. Pawis ako pero malamig yung ano.
Wow, ang ganda dito. Parang tuloy gusto ko umakyat ng bundok.
Oh, ang ganda oh. Tsaka tinatanuman pa nila ng mga halaman. Oh, maganda dito guys pag gabi. Sigurado ako dito. Yun.
Balik tayo yung
May aswang. Aswang, meron din silang CR doon, oh. Yun. So dito, yun. Yung view. Ito lang naman dito. Oh. Yun. So, dinedevelop pa nila yung lugar.
Yun yun, no?
Yun doon. Doon tayo kanina galing. Pababa. Ito yung pataas. Puntang Tagaytay. Dito muna tayo. Ito yung mga kasama ko. Buti hindi ka nahilo.
Dala niya jeep niya eh.
Oh. Ah.
Nakainom siya ng Bonamine.
Oh, pinainom namin ng Bonamine. Ikaw, uminom ka rin ng Bonamine? Hindi. Bakit? So, ayun, dumating na yung order namin. Minute-init pa. Nahalo kay oven na ni Mrs. Oh. Ayan, Bryce, sa'yo. Yan na. Tirahin nyo na. Baka tirahin pa ng iba. Yung sa akin. So, sakto lang siya, yung laki. Sa tingin ko, kaya ko itong ubusin. Yung iba kasi lumi, sobrang dami. Ayoko nun.
Akin na na.
So, ayun sila, oh. Ayan.
Kuha tayo.
Nahirapan sila maghalo ng lomi nila.
Bakit?
Ayan. Kumusta, bro?
Jump.
Ha? Hey, Bryce? Ano? Ay.
Ano pa try kuhain? Using one hand.
Paunahan to, ah. Paunahan makaubos. Ito sa baba.
Ano? Siyam to?
Ng ano ng atay.
Kainin mo.
So ayan guys, tapos na tayong kumain ng lomi. Request ni Bryce. So pababa na tayo, pauwi na rin tayo. Yun lang din naman ang pakay <laughs> natin dito. Oh, kasi laging nakakulong sa bahay yung mga bagets. So ayun guys, pauwi na tayo, pababa na tayo. So yung mga ngayon pa lang naliligaw sa aking channel, eh, huwag kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright, so pababa na tayo. Ayan. So kaya, see you next ride! Ride safe!